Good morning po mga ka-apple. So ngayon, meron na namang hinog na figs. Ayan. So ito po yung Australian Flander na variety ng figs. So para sa kaalaman po ng lahat, ang figs po nito ay hindi po ito, uh, technically, ang tawag dito is uh, inverted flowers. Kasi yung flowers ng figs is na, nasa loob nitong kanyang uh, bunga. So papakita ko po sa inyo ngayon yung ano, uh, loob nitong ating figs. Yan. So ito mas maganda kapag ka ganito yung ano, uh, ganit, ganito kahinog yung ating figs. So ayan. So ito po yung mga flowers ng ating uh, figs. Kaya siya tinawag na inverted kasi nasa loob po yung flowers ng ating figs. And then, uh, dyan rin po matatagpuan yung mga seeds niya na maliliit. Ayan. Itong mga brown. Uh, meron siyang mga seeds. Ayan. So, ang tawag po dito is labyrinth or clustered of um, flowers. So, masarap po itong figs. Um, pagka, pagka fresh. And then, mas masarap din po siyang gawing jam kasi kapag ka naging jam po siya, ano, yung lasa niya po is uh, meron siyang hint or napakalakas nung parang ano, meron siyang gata ng niyog ang lasa kapag ka ginawa nating jam. So ito po yung ating fig. Ayan. Ayan. Matamis po siya na medyo may pagka maasim-asim ng konti. And then, masarap din po itong ano, gawing dried figs kasi na-concentrate yung sugar, kaya mas matamis po siya kapag dried. Mm.